Libangan lang po talaga siya hanggang sa, alam mo yun, yung trabaho ko po parang ine-enjoy ko na. Sobrang sarap sa feeling kasi hindi ako napapagod, ine-enjoy ko yung trabaho ko. Ayun, parang ito rin yung ginusto ko po, eh, ayun. Pinaliwanag ko po sa parents ko, ayun, na ganito po yung gusto ko, makapag-provide ako. Kung willing po sila na payagan ako, gano'n. Nabibigay ko rin naman po yung gusto nila, eh. Parang naubusan kami ng income, nalubog kami. Tapos parang dumating pa po yung isang araw na ano, parang nakaasa lang po kami sa relief goods. Ayun, parang nahirapan po yung pamilya ko bumangon kasi walang-wala po lahat, pati yung parehas kong parents, wala po akong mga mahiraman kasi bawal po lumabas. Hanggang sa ayun po, nakaraos, unti-unti nakakaraos po, ayun. Masasabi ko na ayun, na nagiging provider na ako sa pamilya ko, nabibigay ko na yung mga dapat hinihingi nila sa akin, nababalik ko na yung tulong, ayun. Minomotivate ko pa yung sarili ko na hanggang dito na lang ba ako, na hindi ko pa mabibigay yung mga kailangan ng pamilya ko, gano'n. Kaya nagpursigido po talaga ako, ayun. Mas ginalingan ko, mas binatak ko yung sarili ko, mas nag-practice ako ng todo, halos lahat ginawa ko, ayun po, hanggang sa napunta po ako dito.